Yun, so ngayon po mga kapatid at magpapausok po tayo ng ating gagamitin sa larangan ng spiritual rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, para ma-remove ang ating mga gamit rin po kung may mga negatibong enerhiya rin po na mabumabalot rin po. Yung negatibong enerhiya po ay po mga kamalasan po mga kapatid, para maging swerte rin po ang ating gamit o ating mga tinatangan po. Ayan yung purpose ng detalye po. Sa wala nakakaalam ng mga pampaswerte rin po mga kapatid, nasa inyo na rin po. Ang pampaswerte po rin po mga kapatid ay lumalapit sa atin na hindi inaasahan na rin po. Yung kamalasan rin po mga kapatid na dumadating na agaran na hindi mo akalain na parang hindi mo maintindihan sa iyong buhay na mga ganyan. Ayan ang mga instruction rin po, mga purpose na rin po mga kapatid. Nasa depende naman, mayroon tao rin talaga may lapitan na swerte rin po. Ayan po yung pinaka-detalye rin po mga kapatid. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at first Friday rin po ngayon. Kaya nagsagawa rin po ako ng pagpapausok ng incense stick. Ito yung incense stick ko rin po mga kapatid, na pampa-remove yun ng mga negatibong energy po mga kapatid. Maganda rin po yan. At maganda rin yung pinapausok sa ating tahanan o bahay rin po mga kapatid. Ayan yung mga purpose niyan mga kapatid. So mga kapatid, at marami mga gumagamit rin ito, yung mga incense stick rin po. At marami mga Chino at Chinese rin po mga kapatid. At sa mga ibang lugar rin po, at gumagamit rin po sila Raffy Tulfo, at nakita ko rin po sa mga YouTube rin, ay sa Facebook rin po nila, at gumamit rin sila ng insenso po. At maganda rin po, may tinataglay rin po na ano rin po to. Parang ano rin siya sa katol rin po mga kapatid. And rin po yung pamatay rin sa katol rin po mga kapatid. At sa mga bad spirit rin po mga kapatid. At sa mga negatibong enerhiya. Kagaya ng mga medalyon rin po, mga anting-anting, at pinapausukan rin po yan mga kapatid. At parang siyang mapaputok rin po yan mga kapatid, yung kagaya sa mga kwitis rin po. Yung sa mga bagong taon rin po, yung mga, ayan, kakatapos lang po ng bagong taon rin po mga kapatid. Ayan ang mga ginagamit rin po nila. Ayan, nagpausok na rin ako ng mga gamit rin dito. Ito yung aking mga gamit rin dito, mga medalyon, mga agimat rin po mga kapatid. Yan rin yan. Saan ba yun? Wala ito. At pinausukan ko na rin yan mga kapatid. Yan. Ito yung mga Tres Pico Roma po mga kapatid. Ito yung Tres Pico Roma po mga kapatid ay pula po yan. Gawang tanso rin po yan mga kapatid. Mas maganda kasi yung gawang tanso rin po. Meron rin kasi mga gumagawa rin mga medalyon o agimat o anting-anting po mga kapatid. Yung medyo baluktot ang pagkakagawa. Kasi yung pagkakagawa rin kasi hindi masyadong ano, Pangat minsan pag ano yung dadasalin na rin po mga kapatid. Meron rin sa paggagawa rin kasi yung kinokopya rin po nila kaya pumapangit yung iba pag hindi masyadong nagagawa ng maayos po. Kagawa rin po sa mga ano yun, sa ano yung parang sa buhangin rin po mga kapatid pag ano yung bagong gawa rin po mga kapatid. Ayun, mas maganda rin na pinapusukan na rin natin pag ano, lalo mas maganda kasi pag first Friday po mga kapatid. Itong aking spiritual waxing po mga kapatid.
Lumabas na kaagad eh. Hindi alam ng mga kapitbahay.
Ayun, sino po mag-i-Indian po mga kapatid, baka interesado rin po to yung ano po, Baby Jesus rin po. Ito yung Baby Jesus ko po na pinalilimos ko rin po to mga kapatid. At maganda na rin po ang iniriyan na rin po na to at napapausukan ko na rin po. At napaano ko na rin po to, na konsagrahan po, napakain na binyagan po. Pero hindi pa masyadong detalye na napakain po ng maayos na rin po mga kapatid. At medyo na may iniriyan na rin po to mga kapatid. Sa mga nakakarami sa mga gantong imahe, yung karami sa mga gantong mga kapatid. At walang masyadong nakakalam sa mga ganto. Yung iba yung Diyos lang, sa espiritu lang sila naniniwala po. Pero may kasamaan sa mga ganto po mga kapatid. Sa totoo lang. Kasi ang pag ano, yung mga rebulto o imahe, may kasamaan. Hindi lang masyadong kasamaan rin po yung mga kapatid. Ang kasamaan rin po yung pagkakagawa rin ng mga ano po, yung kagaya sa mga rebulto ni Santa Nasa, pati sa mga ano din, yung baka na ginto. Ayan. Ang pinamasama dyan sa lahat rin po. Sa pag ganito, hindi naman masyadong masama yun mga kapatid. Ayan, nakasulat sa Biblia, Bible rin po mga kapatid. Ayun yung mga kasaysayan rin po dyan sa, about sa mga instruction rin po. Ito yung imahe ni Jesus rin mga kapatid. Gawa rin sa tansong dilaw rin po mga kapatid. At maganda yung pagkakagawa rin yan mga kapatid. At pinalilimusan ko na rin po yan mga kapatid. At maganda rin po yan mga kapatid oh. Kung susurian at titignan rin natin at maganda yung pagkakagawa. Yung iba rin kasi yung pagkakagawa, hindi masyadong maganda yung pagkakagawa rin ng iba. Panag-ano rin po nagagawa ng mga ibang medalyon o agimat o anting-anting po mga kapatid. Ito maganda rin pagkakagawa rin po niya mga kapatid. Ay ito so ngayon po mga kapatid, at ito yung pinapalimos ko rin po mga kapatid. Si Baby Jesus rin mga kapatid. Ayan. Meron pa ako isang may pinapalimos rin dito. Isang bato. Ah, baka ito, baka need nyo rin to mga kapatid. Itong isang rin na to. Ano to?
Ito mga kapatid, baka need nyo rin po yan mga kapatid. Ito yung ano po, yung tawag nito, yung pandakaking itim mo rin po, mga corals po yung mga kapatid, na sadyang itim rin po mga kapatid. At maganda rin pa mga pangontra rin po mga kapatid sa mga ano rin po, yung mga pang-ipit rin niya, mga sa kulam mo rin po, pag lalo pag may sanib, lalo pag may espiritu mga kapatid, malakas rin yan. Kasi ka mga kukulan, subukan na rin po ng ibang balikat ng mga gagamot o antingero, ng mga gagamot ng pitiler po mga kapatid. At kung sino ko ay sa pandakaking itim rin po mga kapatid. At nasubukan ko na rin yan mga kapatid. Nakagamot rin sa mga sasakit tiyan rin po yan mga kapatid. Chat, pati yung sa mga ano rin po, tawag to, lalo sa mga bad spirit rin po, mga elemento na hindi nakikita ng normal ng mga mata po mga kapatid. Ayan po mga kapatid. Yung mga elemento rin po mga kapatid, talagang sadyang mga ganyan na elemento rin kasi sila, kaya hindi rin nakikita ng normal ng mga mata po mga kapatid. Ganyan kasi yan eh. Para sa agimat rin po yan mga kapatid. Kasi yung mga espiritu, may espiritu rin kasi pag dinadasal nyo rin yan, nagkakaroon ng gaganyang espiritu rin po yung mga medalyon o anting-anting o agimat po mga kapatid. Ayan yung purpose yun, no? Para kagaya sa mga espiritu. Yung espiritu rin po ng mga medalyon, iba rin po sa espiritu ng iba rin po mga kapatid. Sa mga medalyon o anting-anting o agimat. Ay, mas maganda rin kung mag-PM rin po kayo dyan mga kapatid. Baka need nyo rin po ito mga kapatid. Ito yung pandakaking itim na rin po. At binenta ko na rin po yan. Maganda rin po yung mga kapatid. Yan. Pati ito, benta ko na rin yata ito. Ay, ibebenta ko sana ito eh. Sa inyo kung bibili nyo, kung hindi. Pero gamit ko rin to. Ginagamit ko lagi ng sinusuot ko ito madalas po mga kapatid. Ito maganda rin po mga kapatid, eh 10 elements po yan mga kapatid. Kung tawagin pang rebelta rin po. Ang rebelta po ay yung bumabanda po pag lalo may tumigal po sa inyo po mga kapatid. Mas maganda rin po na talaga may dasal rin po kayo na pang rebelta po mga kapatid para hindi kayo tamaan ng mga ganyan ng tigal po. Ang tigal po mga kapatid, iba-iba ang mga purpose niyan mga kapatid. Maraming klaseng tigal po rin po. May tigal po rin po mga kapatid na kunyari sa picture lang po ay titigal po rin po kayo, mga ganyan. May naka-encounter na rin po ako sa mga ganyan. May na ano rin po, antingero na rin po. Pangalan Jeremy, ay sikat na sikat sa Facebook rin po mga kapatid. Facebook pati sa YouTube. Sa Facebook talagang sikat na rin to. Tawagin yung ano siya, yung tabingi yung mukha niya po mga kapatid. Ayan na talagang issue rin po yan si Jeremy po sa Facebook po yan. At nakapag-meet na rin po ako sa kanya, tiga Palapala po yan. Isang beses pumunta kasi ako sa bahay niya at nakapag-meet na ako sa kanya rin po mga kapatid.
Ito mga kapatid eh, ito binibenta. At pinapalimos ko na rin po to si ninyo. Sis rin po mga kapatid. Baka need nyo rin po to. Ako kursunada rin nyo po yan. Maganda rin pagkakagawa rin, medyo rin po pagkakagawa rin po mga kapatid. Kaso lang yung sa likod hindi masyado, hindi naman, konti lang may pagkaka ano lang po yun dito, tawag nito, yung konting kiskis na lang po ayos na eh. O, magiging okay na rin po. Yung likod lang nyo po hindi maayos lang, kapiraso lang naman. Konting liya lang yata dito. Tanggal na kagad to ito. May bakal pa kasing nakakawang po. Yan. Ito baka need nyo rin po yun mga kapatid. Itong Crispico Roma rin po mga kapatid. Yung sa likod rin po.